Eh, si ano to, si Ryan.
Sino Ryan?
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I?
Yeah, just message me. Thank you. Kuha tayong isang ano, isang kliyente. Ito mag-shoot ha.
Target locked.
Hello sir. Hello sir. Hi. How are you? I'm doing a photography. Can you be my model? It's okay for you? By the way, I'm making video. It's alright?
Oh, yeah, sure.
Yeah. It's only a portrait. Look this side. Where are you from, sir?
The Philippines.
Oh, yeah. Tangina, Pilipino pare. <laughs> Tara. Isa pa, isa pa. Nahirapan pa ako mag-English. Kasama mo? Si ma'am?
Ate ko.
Ah, kapatid niyo po. Si picturean ko kayo, ma'am.
Ano na ako?
Okay lang sa inyo? Nagpo-practice kasi ako eh.
Ah, sige na kuya, go lang.
Isa pa. Habang may time pa tayo. Wala ba kayong pasok? Ikaw, te, ayaw mo?
Sige lang kuya, okay lang.
Naya pa si ate.
Nakaligang photoshoot ka, boy ah.
Saan ba magandang pwesto pa?
Ah,
May nakilala na pa akong Pilipino, guys. Close up nga. Yan. Kung anong gusto mo dito, pili ka na lang.
nagpo-photography kayo, kuya?
Nagpo-practice po.
Ah.
Eh, si ano pala to? Si, familiar yung mukha mo. Sa BOC?
Paano mo alam?
Oo nga, si Ma'am Denise. Ikaw pala yan.
Sa ano?
BOC kayo, ma'am, no?
Oo.
Eh, si ano to? Si Ryan.
Sino Ryan? Ryan ano?
Ryan Altarejos. Ah, <laughs> dito ba talaga tayo nagkita, no?
Ay!
Oo, lagi kayo nagla-live eh.
Ah, gagi. <laughs>
What a small world nga. Di nga ako nakakapunta pa dun eh. Busy ako eh.
Eh, sabi ko parang, <laughs> oo, gagi. Yung mga pinsan niya estudyante ko sila Ann.
Si Antoinette. Picturean ko na kayong dalawa. Yan, nahiya pa kasi si ma'am eh. Estudyante niyo ako, ayaw niyo akong pag-practicein mag-photoshoot.
Kasi hindi ko alam.
<laughs> Familiar sa'yo, familiar talaga yung mukha ni. Dito lang ba kayo?
Nakakatawa na. Taga dito kami before. Eh, wala.
Ah,
Galing kaming Parramatta, naglalakad lang.
nagmasyal lang talaga.
Oo. <laughs>
Ah, oh, small world nga. <laughs> Sabi ko, Oo nga.
<laughs>
<laughs>
Basta kasi kanina, sabi ko sa kanya, sabi ko, uy, picture natin yung ano, yung Jacaranda.
O, picturean ko kayo dun.
Sabi ko lang sa kanya, tapos nagulat ako bigla siya nawala.
Ah.
Sabi ko, ba't may kausap na to, ibang tao? Nakakatawa, nakakatawa.
Kakabili ko lang kasi nito. Tapos di ko pa alam paano gamitin yung mga settings. Pina-practice ko lang.
Pero alam ko IT ka eh.
Hindi ako IT, ano ako, automotive ako eh.
Ah, nag-IT ka ba sa Pinas?
Hindi, rider. Angkas.
Ayun.
Okay lang ba i-upload ko sa Facebook to?
Okay lang yun.
Eh, <laughs> lagi ka nagla-live eh. <laughs> So yun guys, ang admin pala si Miss...
Nakakatawa. Gaga, wag mong sabihin yun.
Ah, ganun mo. Sige.
Normal lang tayong tao dito pag ganito.
Eh.
Hanggang ano lang, hanggang opisina lang ako gano'n. Labas, labas na. Ang galing ah.
Tayo ka lang dyan, ma'am. Yan.
Nakakatawa. <laughs> Natatawa talaga ako.
<laughs>
Hindi ko alam. Pinagtatawanan ko pa siya kaya sabi ko, hala. Sabi ko na picture-picturean pa siya. Nakakatawa. Kamusta ka naman?
Okay naman, ma'am. Medyo taghirap lang.
Sa Astral ka ba nag-aaral?
Hindi, dito ako sa School Trinity.
Trinity, ah, hindi. Kasi Astral Trinity, isa lang may-ari nun.
Pero dito din nakabase siya, di ba?
Trinity somewhere dito sa Parramatta sila eh. Kasi tropa ko mga taga Trinity eh. Mga ano nila dyan.
Paano pala yan? 1 year na lang kasi ako. Pwede ba ang ano magandang plano niyan, ma'am? Extension or mag-enroll ako ng panibago?
Pero di ba 2 years yung class mo?
2 years.
Naka-isang taon ka na?
1 year na. Hindi pa nga ako nakapunta dun sa office.
Kaya nga, alam mo, ang dami mo ng letter dun. Makikita ko yung pangalan mo.
Paras.
Wala, mga pambupa, yung mga letter mo sa mga insurance, dun dumadating.
Ah, oo. Walang time. Walang time. Pero pananggala.
Walang time. Pero nandito ka sa Parramatta, susumbong kita kay Carla. Ano ba pasok mo? Weekend?
Term break na kami. Until January.
Ang haba naman ng term break mo.
Ang haba, 2 months. Eh, yun yung binigay ng schedule eh. Parang late nga ako eh.
Diba? Oh, full time, 2 months.
Eh, kailangan.
Mukha kang hindi internationalstudent, mukha kang lokal eh.
Malaki.
Ah,
Tingnan mo, mahaba ng balbas. Walang...
ay.
Kunan ko kayo dun. Sa Jacaranda.
Madali, sisend ko sa nanay namin.
Oo, andito na lang din eh. Samantalahin nyo na habang free.
Pipicture ka talaga sa Pinas or nagtatry ka lang?
Hindi. Nagtatry lang talaga ako din ganito. Sa Pilipinas, nagmo-motovlog lang talaga ako.
Ah.
Angkas, tapos yung mga pasahero, binablog ko. Tapos parang gusto ko na mag-level up.
Ah.
Motovlog tapos photography. Ayun.
Ah. Hindi, tinatanong ko kasi syempre marami akong kilala eh, na mga halo naghahanap pag may event ng photographer.
Oo.
So hindi ko alam kung nagpi-picture ka talaga.
Wala, hindi. Wala pa akong experience. As in, totally. Wala pa.
At nagta-try ka pa lang.
Nagtatry pa lang. Kaya, sinusubukan ko lang.
Ah, dali picture tayo. Ito ka lang,
Samantalay nyo habang libre pa.
Ay, kaya nga eh.
Sa sunod may bayad na ito.
Hoy, ang galing mo. Mukha kaming mayaman doon.
Yeah.
<laughs> Parang feeling ko amin yung ano, amin yung Jacaranda.
Mayaman naman talaga, dito na eh. Jacaranda.
Sabi mo lahat na nakikita niyo sa picture na yan, amin yan.
Uy, nakalibre kayo sa akin, ha. Sa sunod may bayad na to.
Kaya nga dapat galingan mo.
Sige sir, dalawa kayo. Minsan lang to. Bukas na makakita nyo ako, may bayad na. <laughs> Natatawa talaga ako.
Kaya nga sabi ko,
Sabi ko, pamilyar sa akin talaga yung...
tawa ka.
Ma'am Carla, saan na ngayon?
Andun sa office. Pero kasi si Carla taga City yun. Pag ano kasi yun, di ba? Brazilian.
Carla, yung pangalan niya talaga, Carla Denise.
Hindi, si Carla. Hindi. Si Carla yung kulot. Yung
Oo, oh, yeah, siya yung nakakausap ko madalas.
si Sam ako. Sam, oo.
Oo nga, Sam.
Ako yung kay Van, tsaka kay Ann, oo.
Kay Antoinette. Antoinette.
Alam ko kasi medyo complicated yung case mo kaya si Carla nag.
Hindi nga expected na ano, ma-approve ako, di ba?
Pero kung para sa'yo talaga. Ano ka ba? O, diba?
Eh,
Galing mo.
first client, guys.
Nakakatawa talaga. <laughs>
Kaway ka naman sa akin, vlog.
Hello po.
So baka mayroon kang gustong i-invite ng mga nagbabalak maging isang international student. Pwede nyo silang, ayan.
Ay, ganun ba yun?
Sabay interview na rin eh, no?
Pag ready na kayo, just let us know.
Guys, si Miss Sam, isa siyang consultant agent dito sa Australia. Yung mga katanungan nyo about sa giging isang international student, sasagutin po ni Miss Sam.
<laughs> Bakit? Ano ba tanong mo?
So ma'am, ano po ba yung requirements bilang isang international student?
Typically, requirements would always be like academics, work experience, and yung typical documents na kailangan, passport, like with the school, and if you are already working, syempre yung mga employment certificates sa work.
Okay. So ito yung madalas na tanong, ma'am. Meron bang show money?
Show money as of the moment because of the changes that we are having with the government, 1st of July. Actually, just to correct everything for what we know, is proof of funds is always there. Andyan talaga lagi ang proof of funds, especially for vocational courses. So, case by case, immigration might ask. For the international students, pag di ka, pwede kang mag-lodge ng walang proof of funds, pero while in the process, pwede ka rin hingan ng immigration itself. So, you have to provide. So, depende siya.
So yun guys, yun lang yung short video natin kay ma'am kasi <laughs> naka ano lang siya, naggagala.
<laughs> No problem. <laughs>
So i-invite nyo naman sila.
If you are interested in coming to Australia as an international student, then you can just check Beozzy International, Beozzy International. And if you have any questions, you send a message to us and then our team will be able to reply and answer those inquiries. Bye-bye!
So yun lang guys.
Galing mo naman!
Okay.
<laughs>
Side view ka nga, ma'am.
Galing mo.
Magaling, magaling ka, Ryan.
Bakit?
Papakita ko lang sa office to. Yan, papakita ko, sabihin ko, dito tayo talaga nagkita. Kasi kanina, sabi ko sa kanya kanina, sabi ko, tara magpicture tayo, pipicturean lang dyan.
Sige lang.
Tapos bigla siya nawala. Sabi ko, ba't siya may kausap na Pilipino?
Yeah. Actually, ano, in-approach ko lang siya. In English ko pa nga eh.
Oo nga.
<laughs> Tapos Filipino lang pala.
Tapos parang nagulat ako, sabi ko, bakit siya nagpi-picture? Sabi ko, ah, baka parang, kasi kahit sa city, dati kasi nung bago ako, nagala ako mag-isa. Tapos, wala rin naman akong kilala, nag-aantay ako ng mga nagpi-picture. Tapos nakikisuyo ako sa kanila kasi alam ko marunong sila kumuha ng picture.
Ah, yeah.
Siyempre minsan pag nadaan, ang pangit ng kuha. So, antayin ko yung mga, kasi sa city may ganyan eh, isang klase.
Oo, tsaka ano,
May klase sila, parang may teacher, tapos parang group sila.
oh, ano yun?
Parang photography.
Certificate ano talaga yun?
Oo. Tapos nakikita ko sila, minsan sila yung ina-approach ko.
Mag-enroll ka nga lang.
Sabi ko, "Hi, can I ask a favor? Parang can you take a photo of me?"
Mahal nga lang yun eh, pag ganun.
Ah, mahal.
Mag-enroll ka.
Ay, oo, pag mga medyo art-art, medyo pricey talaga siya dito. Tapos nakita ko nga, sabi ko, baka ano, ganun ka. So, parang hinayaan ko naman siya.
Dito ka nga man sa Kalapati, parang magpakain. Ganyan lang, sige.
Laki kita niyan. Meron akong kakilala, ano ko siya, kababayan ko lang siya sa Pilipinas. Pero Ilonggo, Ilonggo kasi ako. Tapos, basta ano siya, kilala ko lang. Tapos ngayon, nagfi-freelance siya, yung mga kasal, yung mga ano, oo, ganun.
Oo, photography. Mga prenup shoot, ganun.
Yun, mga ganun, nagaganon-ganon siya.
Malaki nga daw yung kita dito ng ganito eh.
Kasi pag ganyan, ABN lang, ano lang yan eh, parang, ayan, nagfi-freelance, freelance something ka. Tapos yun nga yung kakilala kong yun, napunta siya kahit saang state, depende kung saan magpapa-prenup yung mga couple.
Ah, client.
Halimbawa, punta silang, minsan nasa Adelaide, nasa Melbourne, kung saan-saan siyang lupalop ng Australia napunta. Push mo na yan.
Picture mo nga kami, sir na yan, ma'am.
Ay. <laughs>
Dalawa.
1, 2, 3,
Isa pa.
4. And
Oh, good.
Nagkita pa nga dito pa lang talaga. Magastos mag-photography.
Ah, maraming kailangan.
Sa lens, ganun. Pero sa akin, pang personal lang naman, tsaka ano.
Sa battery, sa storage.
Ang galing. <laughs> Dito pa nagkita.
Diba? Parang kilala ka na Aussie. Diyos ko, gusto ko nang magtago. O siya, sige Ray, mauna kami ha, kasi dadaan kaming simbahan.
Sige. Ingat kayo.
Thank you, ingat. Salamat, nice meeting you.
Salamat ah.
Bye-bye.
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever?
Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay.